Ay mga kabeshi, patapos na kami kumain dito sa KFC. So after we eat here in KFC, and then we talk with my friend, and then some of the <laughs> some of the customer here, they came with our <laughs> table, and then they said, please don't.
Uy, hindi pa pat hindi pa pinapatulugin ni Bill mamaya.
Huh? And then the, the woman he said, please don't.
Ibarang mo yun.
Be, be, ano sabi niya? Ano sabi ni ate, ni ate? Please, not so loud. I said, why? And then, and then, sorry guys, my English is not so working.
Ayusin mo yung English mo.
<laughs>
Mainit.
So that's that's why. So some of the other friends here, <laughs> they laugh because of my English. English is uh, and uh, what what you
O, dahil, ayun na, ayun na. Galit na galit yung mata niya.
Susundan tayo niya.
what can you say about the the comment of our yeah.
Nakita mo yung itsura niya? Anong ginawa niya?
Paano ba? Paano ba? Pa, paano ba? Pa, paano ba?
Ay, ayun, ayun. ayun.
Ah, sana?
Galit na galit talaga siya.
Yes.
Galit siya?
Paano siya nag paano paano paano, paano, be,
Oo. Alam mo yung
Ich warte auf dich in meiner
paano,
reaction niya?
Arbeit.
paano yung tawa niya, be?
Ang reaction niya sa tumawa si Manang.
Nakita na na din ba?
Oo, na- tumawa si Manang.
Oh.
No? Ah, sabi niya, ah!
Hindi kasi, hindi, hindi, yung sa, um, ay, ay, hindi, hindi nairita siya doon.
Ako kami narinig ko lang. Nakatalikod ako eh.
Ah.
Nairita siya doon, sinabi ko na, ano, mein, äh, ich, ich habe meine Ein- Einbürgerung, äh, äh, ein, ja, äh, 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 perfekt.
Perfect. Perfect.
Ah?
Grabe ka.
Hexe! Tapos sabi mo niya, Hexe!
Exe.
Uy, hindi. Siya yung nagsabi.
Ay, ikaw pala yun.
Ako, o totoo naman yung mga exe lang gumagawa nun eh.
Oh my God.
So, ayun guys, meron na naman tayong racist na ngayon. So,
Oo, parang racist na hindi.
Ah, racist parang nailan.
Parang racist.
there's something like,
Wala naman tayong ginawa. Kanina pa tayo umupo.
so, we, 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 Huy, be, be, we, we are here to, to, we,
Siya lang yung nag, ano? Ang layo lang niya. Nakaharap kasi siya sa akin habang kumakain.
Go
flying to sky. <laughs>
Na, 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 na.
So, ayun guys, so, nagkaroon po kami ng isang matinding in engkwentro.
Engkwan, engkwentro.
Encanto.
May dumaan na engkanto at tumawa. Sa hindi ko nakuha yung video kanina. Pero sila na po yung bahala dyan.
Oo, sayang no kung na-video mo yun,
Sayang, B.
Oo.
Pera din yun.
ano.
Sabi ko nga tal, sabi ko tal, suway. O, di ba? Guys, actually we are in the
Sayang. Alam mo lang, di sana nung pabalik siya, dun, yung video mo nakaganon sana.
Yes, nakagano. O, di ba nakagano sana? Para para nung tumawa siya, kitang-kita. So wala guys, hindi nakita yung na-enkwentro namin dito. Bawal pala tumawa dito sa KFC.
Und ähm, äh, bawal din eh, wenn du kommst hier oder einfach so essen, Ge- äh, gehen oder so.
Oo. Max nur Ruhe.
Bitte nur Ruhe, ohne Unterhaltung mit Freunden, ohne alles.
Nur Ruhe. Ohne Richtig, ohne.
Wie in eine Kirche.
Ja, Ruhe.
Sie kann in der Kirche KFC essen.
Ano? Ano?
So guys, hanggang dito na lang aking <laughs> wow.
Uy, charot. O, di ba?
Ay, patingin nga kami.
Da.
Wow.
Pinakita talaga.
So ayun guys, hanggang dito na lang aking vlog for today. Thank you so much for watching and see don't, and don't forget to follow my page, like and share.
My goodness.
Thank you so much for watching. See you. Bye. Mwah.